Hey, what's up guys? Liligo lang ako tapos i-explain ko sa inyo kung bakit ko nga ba ginawa tong Fonzy in Italy. So yun nga guys, katatapos ko lang maligo at katatapos ko lang din mag-blower kaya medyo tuyo na yung buhok ko. Bali, ilalagay ko lang itong mga pinaghubaran ko sa tubalan at baka mapagalitan ako ni nanay. Sasabihin para na naman akong sawa. Tapos itutuloy ko na yung kwento ko kung bakit ko ginawa ang Fonzy in Italy. Ginawa ko nga tong Fonzy in Italy. Pasensya, medyo magulo yung buhok ko kasi hindi ko makita yung suklay. Tapos yung mata ko, kung mapapansin nyo, medyo paga kasi kinuskus ko yan ng kating ko na mula na maga nagsugat, kaya ganyan. So balik tayo. Kaya ko ginawa tong Fonzy in Italy kasi marami na yung nagre-request sa inyo na gumawa ulit ako ng mahabang video. Kasi dun sa Mr. Fonzy, dun sa isa nating page, puro medyo, aaminin ko, medyo walang kwenta yung mga ginagawa ko dun lately. Medyo talagang parang ano lang, parang ilang segundo lang, tapos puro rant, puro reklamo, at marami nang hindi natutuwa. So itong Fonzy in Italy, parang ano, parang ito yung hindi masyadong madrama, hindi masyadong, alam mo yun, parang natural lang. Kumbaga walang halong chemical. Kung makikita nyo yung ano, makikita nyo dito yung kahit hindi masyadong naglilinis ng bahay, yung kalat, hindi, alam niyo masyado, hindi masyado, kumbaga hindi masyadong scripted, ika nga. So, yun lang. Kaya sana suportahan nyo tong Fonzy in Italy kasi feeling ko baka mas magugustuhan nyo to. Pero syempre yung Mr. Fonzy, andyan pa rin yan. Mag-a-upload pa din ako dyan. Kaya medyo mas busy tayo kasi dalawa na yung page na hawak natin ngayon. At sa mga nakakamiss dyan kay Mati, ito na yan. Kumakain na. Big boy na yan. Tapos nakakatuwa yan kasi nagbabasa yan na tong ano, The Lion Story Bible. Anong page mo na dyan, Mati?
30.
Ha?
30.
Sabi nga sa akin ni nanay, huwag daw masyado mag-vlog dun sa salas namin kasi nga medyo makalat, nakakahiya doon sa mga nanonood. Pero tulad nga ng sabi ko kanina, ito na yon. Kung ano nakikita nyo, yun na yun. Hindi na tayo masyadong mag-aano dito. Tapos ka na agad kumain. Tingnan nyo naman yung kalat ng laruan ni Mati. Ito kasi yung 1,000 pieces na puzzle, binubuo ni Mati tapos hindi naman niya mabuo kasi syempre napakahirap niyan. Ito pala yung nabubuo niyan. Tapos na si Mati kumain. Syempre yan si nanay. Galit na galit yan sa akin kanina kasi nga nagbi-video ko dito at kakalat daw. Pero yain na. Yun na yun. Mas maganda yung natural, ano, Mati? Sa totoo nga lang, hindi ko pa rin alam kung ano bang i-content ko dito. Pero dahil nga Fonzy in Italy yung pangalan ng page na to, yung buhay na lang dito sa Italy, yung pag nagluluto siguro si nanay, pag gumagala kami, pag lumalabas. Basta yung buhay namin dito, i-share ko yung pwedeng i-share, tapos yung hindi, eh di hindi. Tapos ang isa sa pinagkaiba ng Mr. Fonzy at Fonzy in Italy, yung Mr. Fonzy, kung mapapansin nyo, parang patayo yung kuha ng ano ng video doon, portrait. Dito naman, puro pa landscape or parang pahiga. Yun ang isa sa mapapansin yung pinagkaiba ng dalawang page. Kawawa nga tong si Mati kasi niyayakag niya ako maglaro. Sabi ko naman, mamaya ng konti kasi kakain muna ako. Ano ka nilalaro mo?
Monopoly.
Ano?
Monopoly.
Ah, hindi ako marunong mag-play niyan, Mati.
Bakit meron sa phone mo?
Wala. Nabura ko na, na-delete ko na.
Eh, pero marunong ka.
Maya, kakain lang ako, okay?
Okay.
Katatapos ko nga lang palang kumain, hindi ko na yung vlog kasi nakakahiya naman na kain ako ng kain tapos kayo nanonood lang. Baka magutom lang kayo, kasalanan ko pa. And tulugan na rin. Pero maya-maya ako konti tutulog, magpapahulaw lang ako. Tapos bukas magba-vlog ulit ako, kaya abangan nyo yun. So hanggang dito na lang. Toink toink!